Ayan guys, mga kabarangay, dito ako sa second floor ng aming barangay, sa Barangay Nicolasa Virata. Ayan, ang ganda ng ano dito, ng view. Tignan natin kung abutin natin pag sinom natin yung windmill ng Rizal. Ayan, Laguna de Bay, oh. Laguna, ayan oh, kitang-kita, mga kabarangay, oh. Kitang-kita nga rito. Pero may napansin ako eh. Ayan oh, may napansin ako. Tignan nyo. Ang laki ng buwan. <laughs> Ayun yung buwan oh. Ayun oh, ang laki. Oh. Ayan oh. Ano ba yan? Ang laki nga oh. Na-zoom ko. Buwan ba yan? Sek?
Ilaw.
Ay, <laughs> ilaw pala. <laughs> Ilaw pala. Kala ko buwan. <laughs> Ayan oh. Kala ko buwan. Tingnan naman, mukhang buwan eh. Oh. Pero guys, <laughs> yun naman. Sige, kita-kita yung ano, yung windmill. Ayan. Ganda kasi ng panahon, mahangin. So, yun lang guys. Pinalex ko lang. Tito Cons, naka-duty ngayong Friday.